Ayan mga idol, babalat naman ako ng papaya. Ilalahok sa ano, sa umang. Nanghuli kami ng umang kagabi. Ilalahok namin ito sa umang. Dami naming huling umang kagabi ay. Gagatan, malangis-langis mga idol. <clears throat> Good morning po mga idol. Good morning po sa ating lahat. Ako po ay nagbabalat ng papaya. Ilalahok po dun sa umang mga idol. Ilalaga ko pa po yung umang ay. Nilalaga ko pa. Ayan. Magandang umaga po. Umaga pa naman sa, sa ngayon ay. Ako po ay nagbabalat ng papaya. Ayan po. Yan, babalatan ko yan. Pang ano po, pang lahok sa umang ba. Ah, ito po yung umang nilalaga ko mga idol. Nilalaga ko yung umang ay ito. Ang tawag po sa amin ito ay umang. Yan, umang. Ay, mainit. Yan po. Oh. Umang ang tawag sa amin yan. Yan, dami po. Oh. Dami mga idol. Susungkitin ko yan mamaya. Susungkitin ko tapos huhugasan, tapos tatadtarin ko pa yan mga idol. Yan po ang umang dito sa amin. Tapos lalagyan ko po yan ng papaya. Gagatan. Tapos yung kalahati lalagyan ko ng sili. Mga idol, yung kalahati ay walang sili. Ginhawa yan mamaya.